Dumalo si Pangulong Bongbong Marcos sa ikawalumpu't dalawang anibersaryo sa paggunita ng Araw ng Kagitingan sa Mount Samat Shrine sa Pilar, Bataan.
Dito ay matapang niya sinabi na hindi niya hahayaang apihin ng sino man ang mga Pilipino, lalo na pagdating sa loob ng mismo ng ating teritoryo. Upang dalhin tayo sa pulso ng politika, makakasama natin dyan si Aileen Taliping.
Hindi hahayaan ng gobyerno na maapi ang mga Pilipino lalo na sa loob mismo ng teritoryo. Ito ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa kanyang talumpati sa ikawalumpu't dalawang paggunita sa Araw ng Kagitingan sa Mount Samat Shrine sa Pilar, Bataan. Sinabi ng Pangulo na walumpu't dalawang taon na ang nakalipas, subalit patuloy pa ring nahaharap sa iba't ibang pagsubok ang bansa, gaya na lamang ng banta sa soberenya na nagdulot ng pisikal na pinsala sa mamamayan. Hindi anya ito katanggap-tanggap at hindi makatwiran lalo na sa mga panahong ito na mayroong payapang ugnayan ang mga bansa. Hindi man direktang tinukoy ni Pangulong Marcos Junior, malinaw na ang pinatutungkulan nito ay ang nagaganap na tensyon sa karagatang sakop ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi ng presidente na sana ay magsilbing inspirasyon para sa mga Pilipino at sa mga susunod na salinlahi ang mga naging kaganapan noong nineteen forty-two at ang tagumpay noong nineteen forty-five para maipagtanggol ang Pilipinas. Hangad ng Pangulo na manatili sa isip at alaala ng mga Pilipino ang mga naging sakripisyo ng mga bayani at magising ang kamalayan para sa pagmamahal sa bansa. Ito si Aileen Taliping para